Sobra nangyari sa ating bulkan, oh. Ba't kaya nagkaganto?
Nakulo pa lugar.
Ano talaga?
Dito sa may puting yung malakas.
Ay, nagkakatubig! Ayun, nagkakatubig na unti-unti.
Oh.
Kakatub kakatubig ulit.
Tubig na ka tubig. Usok yan ah.
Ayun, oh.
Ayan ka, usok yan ah, agos. Oh. Usok.
Oo nga, usok nga pala.
Ay. Usok ko, nasulak.
Wala nang laman ang ating bulkan.
Yan ka. Yun ang nalakas dun oh. Di ni naitim.
Hmm.
Yan ka. Tara, nakulo oh.
Kaya nga, ay.
Nalakas nga kulo, naitim na oh. Oh, oh. Oh.
Sobrang nangyari dito.
Ina, yan, yan, yan. Oh, tamo napulak na. Naalsa oh. Oh. Nalaki.
Ang yung aalis na kami dito.
Are, malakas na puti. Dito sa kabila, nakulo na itim.
Dito, itim. Sobrang nangyari.
Usok. Naputok-putok oh. Ah, ang init.
Ha!
Bahaw.
Baka nausok ah. Sobrang nangyari dito. Hindi na bura mukha ni Jesus. Pero nandun pa rin yung mukha ni Jesus. Hindi nasisira. Pero tingin ko, wala nang sisibol na puno dito kahit ano.
Yan. Nalagapak oh.
Active talaga siya.
Huh. Oh.
Sobra.
Nalakas yata.
Na, napangil, napa, na, ano natin ang hangin, napaling.
Nalakas ng lagapak ah.
Mm.
Oh. Oh, nalakas pati yung puting usok dun oh. Oh.
Binuhay talagang bulkan.
Oh, ito yung itim.
Ang baho ng usok.
Yun.
Sobra.
Narinig na usok oh. Oh.
Hmm. Ha? Ang loob ng bulkan ngayon.
Ay, yung puting usok.
Halos lahat nag-aapoy na.
Wala na ito. Ganyan yan.
Pero ang lalim nito, dati par parang lumiit.
Oh.
Ano?
Hmm.
Lumiit. Lumiit nga na lumiit.
Putik. Nausok. Ang init na sa tayo ko ba?
Oh, shit. Inang, malma nangyari din eh. Ano ito? Ang camera. Ah. Ah. Okay, Mac. Kasama ko.
Ber.
Sa labi ng Taal Volcano, mga kaibigan. Tingnan niyo po yung usok na yan.
Lakas.
Lalakas na po uli.
Hindi, kaya na lang talaga.
Po yung usok na puti.
Nakakapagtaka na ubos ng tubig.
Nadami o, nalagapak po dito sa bandang ito sa usok na itim na.
<laughs>
Gumuhit ang lupa sa tapat ko, mga kaibigan. Parang yuyut-yut yata ako paloob. Nabaho.
Yung mukha ni Jesus, hindi nasira.
Yan ang mukha ni Jesus.
Sobra nangyari sa ating bulkan. Sobra. Inubos ang tubig. Pumalit eh.
Baka sabihin nyo mga kaibigan, hindi kami nagbibideo nito. Oh, mga kaibigan.
Pumalit eh, abo.
Oh, ito. Hmm.
Nakita niyo naman kami dito, puro amos pa.
Kami lang dalawa talaga tao dito.
Luma. Para makita mo yung ebidensya, yun ang layo ng dagat sa amin.
Hmm. Yan. Oh, palalapitin ko konti. Oh, malayo malayo po kami sa dagat.
Yan pong binintian. Yung mga turista pa kaya makakakiyat dito.
Wah.
Parang ang nangyari eh, parang nabuhay ang buhay na buhay ano?
Hmm, yan.
Walang tubig.
thirty-seven na ako.
Ha?
thirty-seven.
Ako nga, datarenta na.
thirty-five pa.
Sobra ito. Ano, laga pa ka na naman sa loob. Wala sa paghina ito.
Na.
Wala yan sa paghina, ano?
Hmm?
Lilipat pa tayo sa kabila. Doon.
Ma, ayaw ko na. Uwi na tayo. Baka ako ma-dehydrate. Wow.
Ha. Pakita ko lang sa inyo yung buo. Ayan. Talagang dating tubig ngayon, abo na. Sa mga turista naging pasahero ko, na dinala ko dito. Yung dati yung pinuntahan tubig ngayon, ang laman niya ay abo at saka apoy. Sobra ito. Sobra nangyari. Grabe. Paano pa ito mapuntahan ng turista kung ganito? Kalma ah. <clears throat> Ito ang epekto ng pagsabog niya, halos lahat disyerto na. Wala nang natira. Sumasabog pa rin tayo-tayo ang bulkan pero mahina na. Hindi na tulad ng nakaraang araw. Ano nangyari sa ating bulkan? Abang talaga nangyari sa loob. Hindi ko inaasahang ganito mangyayari dito. Pagsabog nito. Kasi tubig yung laman niya. Nahukay. Sumisirit yung loob niya. Sumisirit. Sumisirit yung loob. Sobra to. Unti-unti pa rin siya nasabog. Kala ko na konti. Hindi ko na makakita kung saan yung tindahan dito ni Namian. Saan bang parte yun? Grabe, lupa na talaga. Abo. Wala na talagang katubig-tubig to. Napakadelikado nito pero sa amin, pero para sa amin, napakadelikado talaga. Kailangan eh, dahil dito kami lumaki. Ang dating kakakit na bulkan ngayon, parang nakakatakot na. Yan, sumasabog yung loob oh. Kaso mahina na lang. Wala na talaga. Pero malay nyo, balang araw dito. Sobra to. Siguro ito yung red lava dati. Oh, ewan ko, hindi ko na alam. Ito yung red lava dati, pero... Ah! Uwi tayo? Oh, guys, iwan namin to kasi mainit na. Mainit na. Ito yung loob niya, kitang-kita nyo naman. Talagang inakyat pa namin yan. Ngayon, puputulin ko na kasi sobrang init na po.